Yan. Umuwi ako sa Dampol para i-retouch ang buhok ni mother. Diba? Kita nyo naman yung tuktok, light na light. Gawin nating dark yan. O, diba? Sumilip pa yung bilbil ko dyan. Yan. Huwag nyo naman masyadong pansinin yung pagmumukha ko. Ganyan talaga ako pag nasa bahay. Hindi ako pala ayos. Tsaka lagi talaga akong busog, girl. O, diba? Kita nyo yan. Mapakil sa itsura. Basta komportable. O, ayan. Si mother. Akala niya siguro nakikita siya sa video ko. Timelapse nga pala yan. O, parang hindi na ako mahirapan mag-edit. Mag-forward-forward pa. O, diba? Basta kinukulayan ko. Mamaya pakikita natin yung kilalabasan ng kanyang kulay. Kasi yung puti niya puro tuktok. <laughs> Mali, girl. Yung tuktok niya puro puti. Mali ka dyan. O. Yan, nakita niyo? O, diba? Basta ganyan. Tinuli na natin yan para madali. Kita niyo yung hilihita ko. Kalaki, no? Busog lagi yan eh. Yan talaga pag nasa bahay, walang pakialam sa itsura. Hindi tayo pala ayos. Patapos na yan. Hindi ko na naman sasabihin ko. Basta panoorin nyo na lang. Tapos i-heart nyo na din. Gusto nyo mag-comment pa kayo para tumaas yung engagement ko sa Reels. O, diba? Help to help. Reels to Reels. Ganyan lang. Hanggat hindi tayo